Hello mga mi! Welcome back to my mini vlog. So medyo matagal nga tayong walang voice over kaya ngayon ay magbo-voice over tayo. So ito nga yung mga ganap ko pa nung 23. So late upload tayo dahil medyo busy tayo. So ito nga, nakita ko nga nagkaroon na ng kalawang itong aming water gallon rack kaya napagpasyahan ko na i-repaint nga ito. So hindi nga nagkasya mga mi itong ginagamit kong pintura kaya yan at napa-order ulit ako sa Orange App. Pero kaya naman ako dun umorder dahil napakamura at ang laki talaga ng difference ng price niya kaysa bibilin mo nga dito sa physical store. So yan mga mi, at hindi nga yan natapos. So nilagyan ko nga pala yan ng tape dun sa paa. Hindi ko na rin tinanggal yung goma niya kasi medyo mahirap tanggalin. Kaya tinape ko na lang. So ito na mga mi, yan. So maya-maya nga lang at nagising na nga itong aking alaga. Kaya nga magto-toast lang ako ng tinapay at magtitimpla na rin ako ng kape at Milo namin dalawa. Gitna daw. Habang gumagawa naman nga ako ng content mga mi para sa ating YT channel ay dumating naman itong aking order na saktong-sakto naman na gagamitin ko nga ngayong Christmas. So tara at samahan nyo nga akong i-unbox ito. So itong ang glass container dish na ito ay pwede sa microwave at pwede rin siya sa oven. So for your reference, ayan mga mi, ay ito ay 1 liter. So may nauna pa akong order na 1.6 liter naman ang kasya doon. So ayan mga mi, kung gusto nyo nga ay yung link ay nasa comment section. So after nyan mga mi ay samahan nyo nga akong mag-decorate dito sa aming kitchen. So meron nga ako ditong Christmas light at dito ko nga siya naisipan na ilagay. Tapos yung mga snowflakes na inalis ko nga doon sa Christmas tree ay ililipat ko dito.
So, ito na nga mga mi, at nalagyan ko na nga ng decoration dito sa kitchen kaya hindi na siya boring. Ayan, medyo late man yung pagde-decorate natin pero okay lang yan. Araw-araw ko na lang bubuhayin itong Christmas light. Kung di ka pa naka-follow, don't forget to follow para sa mas marami pang video na gagawin natin ngayon dito. So, paano mga mi, hanggang dito na lang. Thank you so much for watching. Bye!